Hello po, pinagpalang araw sa bawat isa. Namiss ko po kayo. Madalas ang aking mga pinopost ay mga nakasulat. Kagabi, hindi ko na-post yung ating pang 66 day. Kaya babawi tayo ngayon sa ating pong video. Marami sa atin nagnanais ng magandang buhay. Gusto natin, ninanais natin na talagang maging blessing tayo. Hindi lang sa pamilya, hindi lang sa marami mga tao. Higit sa lahat, we want to please God. And I want to share to you a secret. Kung secret naman to. How to make your life beautiful. Marami sa atin, gusto natin maging maganda ang buhay natin. Kaya lang kung minsan wrong focus tayo. Nakafocus tayo sa ilong, sa kilay, di ba? Sa labi. In other words, sa ating panlabas, sa shape ng ating katawan. Because we have been conditioned that yung ganda ay panlabas. But the Bible tells and teaches us differently. Iba ang tinuturo sa atin ng salita ng Diyos. Ang magpapaganda ng ating buhay ay yung nasa loob. Remember this, what's work on the inside, it will work on the outside. Kung maganda ang loob, gaganda ang labas. Sabi nga po, pogi, presence of God inside. Amen? Kaya nga po, may binabanggit ang Bible eh. Hindi ko naman po kinokontra yung maging maganda tayo sa labas. Maging pogi, maging maganda. Pero baka yan ang ating ipagmalaki. May sinasabi kasi ang Bible sa Proverbs chapter 16 verse 18. Ang sabi doon, sabi diyan, pride goes before destruction. Pride goes before destruction. Yun daw pong kabalaluan ay dumarating bago yung pagbagsak. So, bantayan natin ang ating mga sarili. Kung gusto mong pumangit ang buhay mo, gayain mo si Satan. Ano yon? Mapuno tayo ng pride. Tayo mga Kapampangan, mga kapatid, ay hindi madaling maging humble. Bakit? Kasi tayo po kasi mga Kapampangan ng ating pinagmamalaki yung ating kapakumbabaan. Kaya medyo nahihirapan tayo. <laughs> Anyway po mga kapatid, if pride is the surest way to a downfall and to the downfall of a person, then humility is the surest way to make a person's life beautiful. Gusto mo gumanda ang buhay mo? May sinasabi ang Kawikaan. Ang sabi ni Haring Solomon sa mga Kawikaan 22:4, ang paggalang sa Panginoon at ang pagpapakumbaba ay magdudulot sa iyo ng mahabang buhay, kayamanan at karangalan. Ang ganda po ng pagkasabi.
Yung pong paggalang, honoring God, honor and humility will result in long life, riches, and honor. So mga kapatid, gusto mong gumanda ang buhay mo, may susi dyan. Be humble. If you are humble, you will not stumble. But if you are proud, you will fall. Si Lucifer po kasi nag-focus siya sa panlabas. Nasa kanya lahat ng ganda na parang hindi na niya kailangan ng Diyos. Hanggang pasukan siya ng pride at binagsak siya ng Diyos. Yun ang nagpapangit sa buhay niya. Ang Lucifer na ibig sabihin ay liwanag, light, maganda, maningning, ay naging madilim, naging sumpa. Kaya nga po, ang sinasabi ng Isaiah chapter 66 verse 1 and 2, ito ang sinasabi ng Panginoon, ang langit ang aking trono at ang lupa ang tuntungan ng aking mga paa. Kaya anong klaseng bahay ang itatayo para sa akin? Saang lugar niyo ko pagpapahingahin? Hindi ba't ako ang gumawa ng lahat ng bagay? Napansin niyo ang binibigyan pansin ni Lord, ang kanyang that God respects and honor. Sabi niya, binibigyan kong pansin ang mga taong mapagpakumbaba, nagsisisi at may takot sa aking mga salita. Yung nagsisisi, hindi proud, have a contrite heart, realizing that apart from God, wala siya. And then yung pagkatakot sa kanyang salita, that's reverence. Pagrespeto sa sinabi ng Diyos. And then bunga lahat yan ng pagpapakumbaba. Humility. And if you are humble, mapagkakamalan ka ng Diyos na Jesus. Kasi the humble person that ever lived on earth is the Lord. Kaya pag ikaw ay humble, lalo tayo naging kawangis ni Jesus. Pag tayo puno ng pride, nagiging kawangis tayo ni Satan. God bless you, mga kapatid. Let us have the mind of Christ. Shalom.